Nakahanap ng bagong kakampi itong si Tanggol at hindi lang ang kanyang mga kaalyado ang tumutulong sa kanilang dalawa ni Ramon para mapabagsak ang pamilyang Guerrero. Samantala, labis ang pagkabahala ng pamilyang Guerrero, ngayon ang mag-ama ay magkasama na. Nararamdaman ni Roberto na hindi magtagal ang mga kaalyado ni Ramon ay lalapitan umano nito. Ngunit naniniwala naman itong si Roberto matapos umano niyang pagsiwalat sa mga iligal na gawain ng mga Montenegro ay wala na umanong matatanggap si Ramon na tulong mula sa kanilang mga kaalyado. Ngunit sa kabutihang palad, taliwas ang mangyayari sa mga inasahan ng pamilyang Guerrero, lalo na itong si Roberto, sapagkat mas lalong lumakas itong si Tanggol at mas lalo pa silang nakahanap ng bagong kakampi para pabagsakin ang mga Guerrero at paalisin ito sa paghari-harian sa buong Maynila. Parang si Roberto pa rin ang nagpapatakbo sa buong Maynila sapagkat itong si Miguelito ay sunod-sunuran sa kanyang kapatid kahit hindi nila namalayan na ang inakala nilang kakampi ay isa itong patibong na inihanda ni Tanggol at Ramon. At habang nag-iipon pa ng sapat na ebidensya ang kampo ni Tanggol sa pagpapabagsak ng mga Guerrero, pinaglalaruan muna nila ang mga ito. Samantala, dahil sa mga kaalyado ni Ramon, malungkot na nakarating kay Tanggol ang mga katiwaliang ginagawa ni Mondragon at Guerrero. Kahit sinabi ni Tanggol kay Ramon, kailangan na umano niyang makuha ang kanyang posisyon sa lalong madaling panahon para maprotektahan umano ang kanilang mga negosyo at higit sa lahat, mapabagsak ang mga Guerrero at mapunta ito sa kulungan. Wika ni Ramon, nakakalungkot man umano isipin, ngunit kinakailangan mangyari umano para matauhan itong si Tanggol. Hindi lang binabalak ni Ramon kundi gusto niyang gawin ang bawiin nitong si Marites mula kay Rigor. Pareho silang nabahala ni Tanggol para kay Marites dahil batid nila na ito ay pahirapan umano ni Rigor. Ngunit sumabat naman itong si Inting at sinabi niya kay Tanggol ngayong itong si Rigor ay tauhan umano ng mga Guerrero, siguradong madadamay ito sa lahat ng mga iligal na gawain ng mga Guerrero. Natutuwa naman itong si Ramon kung ito umano ang mangyayari, oras na umano para maranasan din ni Rigor ang kulungan.